Araw po ng Miyerkules ngayon, alamin natin ang sitwasyon dyan sa may Baclaran Church sa Parañaque City. May report ang ating kasamang si Bernard Ferrer live. Bernard?
Audrey, tuloy-tuloy ang dating ng mga kababayan natin na magsisimba dito sa National Shrine of Our Mother of Perpetual Help ngayong Miyerkules, na kilala rin bilang Simbang Baclaran. Alas 5:30 ng umaga nang simulan ang banal na misa. Maagang nagsimba ang mga mananampalataya at ilang papasok sa trabaho. Bitbit nila ang iba't ibang panalangin at pasalamat. Nag-alay din ang espesyal na panalangin para sa mga kababayan natin na may karamdaman o pinagdadaanan sa buhay. Kilala ang Baclaran na takbuhan ng mga kababayan natin na sa ating Panginoong Hesukristo kumakapit sa mga pinagdadaanan nila sa buhay. Maaga rin nagsimba ang ilang siklista para magabayan sila sa kanilang destinasyon. Ngayong umaga ay 6 na misa ang nakahanda kabilang ang alas 5:30 ng Novena Mass. Magkakaroon din mamaya ng benediction. Pagsapit ng hapon hanggang gabi ay may 6 na misa rin ang nakahanda kung saan alas 7:30 ng gabi ang last mass. Sa paligid ng simbahan, kabi-kabila rin ang mga nagtitinda ng damit, gamit sa bahay, kakanin at mga prutas. Audrey, traffic situation tayo. Mabilis pa ang takbo ng mga sakyan dito sa Service Road. Wala ring problema sa bahagi ng Roxas Boulevard, lalo na ang mga papuntang Maynila at Macapagal Boulevard. Paalala sa ating mga motorista ngayong Miyerkules, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 5 at 6 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.